Hi, good evening sa lahat. Bago tayo matulog, share ko muna sa inyo at ituturo ko muna sa inyo kung paano natin malaman yung mga partner natin na mayroon ng iba. Meron kasing nagtanong sa akin. Sabi niya, paano daw malaman natin kung ang ating mga partner ay mayroon ng iba? Ito, malaman natin sa pamamagitan nito. Una, kung siya dati hindi mahilig magpabango, tapos ngayon na nag-asawa na siya, mahilig na siyang magpabango. Tapos hindi siya mapakali na umalis siya sa bahay na walang pabango. Halos yung pabango, ibuhos na niya lahat sa kanyang katawan. Pangalawa, masungit na siya. Madali na siyang magalit, madali siyang sumpungin. Pangatlo, hindi niya ibigay yung cellphone niya sa iyo. Tapos nilagyan niyang password yung cellphone niya. At magagalit siya kung magtanong ka kung anong password nito. Tapos madalas siyang magpunta sa CR na matagal lumabas sa CR at magdala siya ng cellphone doon. At pangapat, palagi siyang pumunta sa salamin na parang hindi na siya makaalis sa salamin. Na dati hindi siya mahilig sa salamin. Tapos ngayon pabalik-balik siya sa salamin. Tapos ayos na kaayo yung porma niya sa ulo niya. Hindi na siya makaalis kung walang gel. Tapos, panglima na ba tayo? Kapag natutulog na kayo, wala na siyang pakialam sa'yo. Tapos madali na siyang ganun ba? Puh, puh. Mag-apo-apo na yung ano niya, bibig niya. Hindi na siya dati na maghawak-hawak sa iyo, magyakap-yakap. Hindi na siya magyakap sa iyo. Kundi nakatalikod na siya. Humihilik agad. Tapos, madaling sumpungin kapag gisingin mo. Wala na siyang pakialam sa iyo. Tapos, hindi na siya mag-communicate sa iyo pag nasa trabaho siya. Hindi na siya mag-chat-chat sa iyo. Kapag tawagan mo siya, sabihin lang, "May ginagawa pa ako dito, mamaya ka na lang tawag." Tapos pag tawagan mo, Ipalong yung cellphone niya, patayin niya yung cellphone niya, i-off niya yung cellphone niya. Yun, malalaman mo na mayroon na siyang iba. Pero bago ang lahat, susihin mo muna kung totoo ba yung hinala mo. Kasi baka lang, pag ganito ang iyang nagawa sa'yo, baka lang pagod siya. Pero susihin muna kung totoo ba yung hinala mo. Kasi yan talaga ang mga gawain kung mayroon na siyang iba. Yan kasi na-search ko yan. Kung mayroong iba, mag-iba na yung ugali niya, mag-iba na yung kilos niya, mag-iba na yung salita niya, mag-iba na yung mukha niya, mag-iba na yung forma niya. Kaya sana naintindihan at susihin yung mga partner nyo, baka may kababalaghan ang ginawa nila. Sa mga lalaki lang yan. Tsaka next na lang yung babae. Sa mga asawa natin. Ay, wala man akong asawa kasi single mom man ako. Kaya, thank you for watching. Hope nga naintindihan. God bless.